Yan. Yan ang ating lutong pagkain. Yung sa dinner namin ay chop suey. Adobong pork. Sarap. Pinakuluan ko yan, guys, sa ano, Chinese soy sauce at saka oyster sauce, tsaka Sprite. Ito naman, guys, ay sauce ng aking lasagna. Order ito sa Elton Cyberpod. Cyberpod Corinthians Ortigas. Lagi sila, guys, nag-order sa amin ng lasagna at saka spaghetti. Sarap daw eh. Hindi ko lang alam kasi kami nagluluto eh. Hindi ko feel. Ha? Tapos, oyster sauce. Para pag lumapot na siya, guys, na nagba-brown na, concentrate na siya. Ayan, guys, lagay na natin yung iba. Sauce ito ng spaghetti. Gawa tayo ng sauce ng spaghetti. All-purpose cream. Dalawa. Para makrema. Tapos, condensed milk. Sabay na natin, guys, ang hotdog para maluto. Hindi ko ginigisa kasi nadudurog siya. Lulutuin na lang mamaya yung sabaw ng kwan, ng cream. Ayan. Ito na ating spaghetti sauce. Lapit nang maluluto. Pwede nang kakain mamaya. Sarap. Order ito ng Elton Ortigas Cyberpod sa Corinthian.